Maliban pa anya sa one hundred billion pesos na mga proyektong pinasingit sa budget, may dagdag na hirit pa raw itong fifty billion pesos na halaga ng mga proyekto.
Oh.
Kinausap ako ni Usec Jojo Cadiz at nagsabi may pinapa-insert ng mga projects ang Pangulo na worth fifty billion pesos. And sinabi ko kay Usec Jojo na meron ng instruction kay Secretary Amenah Pangandaman at Usec Adrian Bersamin about the hundred billion pesos insertion. And sabi niya, kakausapin niya ang Pangulo na kung pwede, doon na lang i-charge ang gusto niya ng fifty billion pesos na insertion. Ngunit ang sagot ng Pangulo, humingi ka ng bago or dagdag na insertions. Doon po nakita at naramdaman na hindi pwedeng sabihin ng Pangulo na wala siyang alam sa mga nangyayari.
Ito yung ginagawa ngayon ng Pangulo eh, ni B B M.
Na kung saan lagi niya sinasabi sa mga press ko na wala siyang alam. Pero ang totoo,
Siya mismo nasa likod nito eh. Tingin mo ba may release ng C O A yung budget?
kung walang pirma ng Pangulo, diba?
Tingin ba natin, tanga ba ang taong bayan para hindi malaman kung sino ang pumipirma budget natin, di ba?
Pirma ng national budget
Kaya huwag sasabihin ni Presidente
na wala siyang kinalaman dito kasi
itong, itong si Zaldy Co, eh, no? Siya mismo kanang kamay niya, umamin na, na kasabwat siya at kasama niya si Martin Romualdez at si B B M. Eh sila tatlo lang naman ang mag-, nagmamanipula ng budget eh. Diba? Ng insertion niya sa BICAM. Yo, what's up sa inyo mga bossing? Ayan, R M G News T V nga pala. Ang maghahatid sa inyo ng panibagong fake news. So, bali ang topic natin for today mga bossing ay tungkol dito sa pang-apat, pang-apat na video ni Zaldy Co na kung saan isiniwalat niya mga boss, isiniwalat niya itong ginawa ni B B M na mag-insert ng budget ngayong twenty twenty-one, twenty twenty-five na nagkakahalaga ng one hundred billion. Ang laki niya mga bossing. Bro mo, one hundred billion. Grabe no? So, bago natin panoorin mga bossing ang video, ayan, inimbitahan ko kayo mag-subscribe sa ating panibagong YouTube channel.
Huwag mong subukan. Masisira.
Yan, subscribe lamang kayo mga bossing at comment, like, share. Yun lamang bossing para i-shoutout ko kayo sa next video.
Personal umanong nakausap ni dating Congressman Zaldy Co si Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa pagsisingit daw ng pondo sa twenty twenty-five budget.
Sa kanyang panibagong video, sinabi ni Co na maski sa twenty twenty-six budget na tinatalakay pala ngayon, eh may pasingit din ang Pangulo.
Hmm?
Idinawit na rin ni Co ang anak ng Pangulo na si House Majority Leader Sandro Marcos na may mahigit limampung bilyong piso budget insertions umano mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
twenty-six budget, may panibago siyang ninety-seven billion insertion.
Sa panibagong video na inilabas ni dating House Appropriations Committee Chair Zaldy Co ngayong araw, sinasabi na niyang direkta niyang nakausap si Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa umano'y budget insertion sa twenty twenty-five budget.
Pero ngayon, ipinasok na mismo sa press.
Nangyari raw yan nitong Marso.
Si Usec Jojo Cadiz ang nag-ayos ng aming meeting noong March twenty twenty-five sa twelve oh one Aguado Street, tapat ng Malacanang, Gate four. Pero sa halip na kumalma ang Pangulo, lalo lang siyang nagalit. Sa halip na itanggi o linawin niya ang tungkol sa hundred billion insertion, pinagsabihan niya kami ni dating Speaker Romualdez at sa akin mismo, diretsahan niyang sinabi, "Huwag mo akong pigilan sa mga insertions ko.
Oh.
Huwag ka nang makialam sa budget."
Grabe oh. Tingnan niyo mga bossing. Ganito ang ginagawa ngayon ng ating Pangulo. Diba? Siya ngayon ang kumokontrol ng budget. Tapos sasabihin niya lagi sa press con niya na wala siyang kinalaman o wala siyang alam. Sino ba naman, ah, sino ba namang magnanakaw ang aamin sa kanyang ginagawang kabulastugan? Yun ang tandaan natin. Ayun na, mismo, mismo si Zaldy Co na ang ano ah, ang naglalagdag sa kanya. Kanang kamay niya to.
Dahil sa mga binitawang salita sa akin ni B B M, naging malinaw sa akin na siya mismo ang nag-utos kila Secretary Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin na ipasok ang hundred billion pesos worth of projects.
Bago raw ang pulong na ito, sumulat na rin daw siya kay Pangulong Marcos noong February twenty twenty-five.
Doon ko ipinaliwanag na ginagawa ko lang ang mga utos niya tungkol sa mga insertions na sinasabi niyang hindi na raw niya makilala. Ilalabas ko po ang sulat ko sa Pangulo kasama ng video ito.
Maliban pa anya sa one hundred billion pesos na mga proyektong pinasingit sa budget, may dagdag na hirit pa raw itong fifty billion pesos na halaga ng mga proyekto.
Oh!
Kinausap ako ni Usec Jojo Cadiz at nagsabi na ipinapa-insert ng mga projects ang Pangulo na worth fifty billion pesos. And sinabi ko kay Usec Jojo na meron ng instruction kay Secretary Amenah Pangandaman at Usec Adrian Bersamin about the hundred billion pesos insertion. And sabi niya, kakausapin niya ang Pangulo na kung pwede, doon na lang i-charge ang gusto niya ng fifty billion pesos na insertion. Ngunit ang sagot ng Pangulo, humingi ka ng bago or dagdag na insertions. Doon po nakita at naramdaman na hindi pwedeng sabihin ng Pangulo na wala siyang alam sa mga nangyayari.
Ito yung ginagawa ngayon ng Pangulo eh, ni B B M, na kung saan lagi niya sinasabi sa mga press ko na wala siyang alam. Pero ang totoo, siya mismo nasa likod nito eh. Tingin mo ba may release ng C O A yung budget kung walang pirma ng Pangulo? Diba? Tingin ba natin, tanga ba ang taong bayan para hindi malaman kung sino ang pumipirma ng national budget natin, di ba? Kaya wag sasabihin ni Presidente na wala siyang kinalaman dito. Kasi itong, itong si Zaldy Co, eh, no? Siya mismo kanang kamay niya, umamin na na kasabwat siya at kasama niya si Martin Romualdez at si B B M. Eh silang tatlo lang naman ang magnama-, nagmamanipula ng budget eh. Diba? Ng insertion niya sa BICAM. Ito, ba yun?
Huwag magpabudol kay Zaldy Co. Ang
Ayan, tingnan niyo yung mga alipores ni B B M. Oh. Ayan. Eh, lalo na tayo yung babaeng to. Ito yung ano man na kay, ano, tumuligsa kay V P Sara sa confidential fund, diba? Ayan, oh. Mga bayarang. Tandaan niyo yung mga mukha niya, yung mga bossing, ha. Diyan sa lalawigan niyo kung tatakbo na, ano, kung tatakbo na, uh, bilang party list or congressman yung mga yan. Yan. Huwag niyo pong ibobote na. Yan. Kasi mga bayaran niya ni B B M, mga galamay. Yan.
Makabayan Bloc naghain ng resolusyon para paimbestigahan sa Kamara ang mga pahayag ni Nako at dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo. Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez.
So, bali dito na lang natatapos ang ano, ating video mga bossing. Bali yung reaction natin, kagaya ng sinabi ko, is walang, walang, ano, walang kaduda-duda na talagang kasali talaga mismo si B B M. Kasi hindi talaga mapipirmahan yung budget ng twenty twenty-five kung di, kung hindi, kung wala ang Pangulo. Hindi marirelease yan.
Yung budget na yan sa BICAM, tsaka sa G A A, hindi maalis yan. Kaya one hundred percent sure may kinalaman ng presidente dito. So yun na lang mga bossing, kung di pa nakakasubscribe sa ating YouTube, ay kung nakaabot kayo sa dulo ng ating video mga bossing, ayan, inuulit ko, inimbitahan ko kayong mag-subscribe sa ating YouTube channel, mag-comment, mag-like, share, masaya na tayo dyan. Pag kayo nag-comment, i-shoutout ko kayo sa next video natin. So yun lang mga bossing, salamat sa inyong panonood and peace yo!